Good morning mga kabisyo, time check, 6:20 in the morning, nasa Calamba City na kami. Ito, dito na kami sa tapat ng SM City. So yan, nagkakarimatehan na, naiwan ako mga kabisyo. At nasa pumupuntot sa akin si Papi Jigz. Dito na kami sa Calamba Crossing. Ito na, humabol na! Papi Jigz! Diretso lang! At nandito na tayo sa iconic place dito sa landmark ng Los Baños mga kabisyo. So andito na, magpapapicture-picture lang naman yung mga tao.
Oh, Kabisyo.
Yun oh. Woo, picture-picture na.
Kabisyo, mong totoo.
Right, time check. 6:47 na. At naghahabol pa si Kabisyo. Ito si Papi King tsaka si Papi <laughs> Jigz. Mga naghahabol.
Nauna na yung dalawa.
Nag-uunahan yung dalawa, road bike tsaka yung ano, yung ating magiting na si Papi Harold. Kung sino sa kanila mauna, yun ang magano ng ruta. Ito, ahon na, kagad. From Calamba to Los Baños. Simpleng ahon, pero masakit sa binti. Dito na tayo sa Magnetic Hill sa Los Baños. Pakit ng Jamboree. At ito, napag-iiwanan na naman ng mga mamaw.
Buhay pa pala si Kabisyo.
Pahinga kayo ng pahinga ha.
Ano pala si Kabisyo?
Oo nga eh.
Uy!
Bye-bye.
Shout out! Shout out, Kabisyo!
Bye-bye, bye-bye. Oo.
Ba't ngayon ka lang?
At ito, akit na ako.
Mauna ka na para tawagan nyo kami pag ahon.
Ayan. Ayan mga kabisyo. At dahil sa ako'y isang mahinang nilalang, uuna na ako. Ayan na. Unahan ko na sila. Woo! Alam nyo ba mga kabisyo, bumawi sa amin si Kuya Sar. Kami ang bubudulin ngayon. Kasi Makiling loop, biro nyo ba naman, isingit itong ano, Jamboree, paakyat. Talagang pahirapan kami. Naka road bike pa yon, plus yon mga kabisyo. Whew, ang sakit sa binti. Wag, kaya nga eh, wag niyong gagalitin si Kuya Sar. Pag yan ang nagalit, bubudulin ka niyan mga kabisyo. Whew. Ayun oh, ang ganda ng falls dito, pakit ng Jamboree. Malinis na tubig oh, diyan sila kumukuha ng inumin. Ayan oh. Nice. Malamig, malamig ko yan oh. Tubig yan, malamig. Hindi.
So doon sila kumukuha ng ano, mga gagamitin sa pang-araw-araw. Ito, wala pa tayong mga namamatang bikers, kundi kami pa lang. Kain muna ako dito sa unang tindahan pag may nakita ko. Ito na yung matinding ahon sa ano, Jamboree, ang pakyat. Tapos binibidyoan ka pa ng ano, ng remate king. <laughs> Kuha-kuha talaga eh. Sinasadya talaga nila. Ayan, oh. Sinasadya nilang videohan nila ako para may palabas sila. Sila ang mamaw.
Ano na kabisyo?
Ayan, oh. Kita mo naman yan, oh.
Sinabi na sa patag lang tayo eh.
Binudol tayo kasi eh. Makiling loop, tapos mayroon kang ano, meron kang Jamboree.
3, 2, 1, go!
Ang mahiwagang salamin. So andito na tayo sa Jamboree. You know, nandito na tayo sa Jamboree at yung nambudol sa atin, siya pala ang binudol niya ang sarili niya.
Ayan yung mga kabisyo.
Ayan ah. Ayan mga kabisyo, medyo talaga wala na akong ano, energy. Ang hirap na rin pumidal. Dahil ano na, 8:36 na. Hindi kasi ako nag-ano, wala akong kinain ano. Kahit ano man lang yung tinapay bago umalis. Parang bagsak na yung energy ngayon. So ngayon, parang sa topping sila kami tinuro kanina ng mga taga Bandig Cabuyao City. So yun ang ruta namin muna ngayon. Kumain muna. Then dire-diretso na kami ng ano, Calauan sa Pablo. So hindi pa rin sila namamataan at masyadong malayo na sila. Wala na sila sa line of sight ni Kabisyo mga. Kaya ito, laspag na laspag na ako. Tapos sa kaya palang ano, tirik ang araw ngayon mga kabisyo. Dito na ako sa Calauan, Laguna. Kahit na ano eh, makakita man lang ako ng ano dito yung nagtitinda ng pineapple juice. Kasi dito puro daw yung ano eh, pineapple juice. So ito, laspag na laspag na ako mga kabisyo.
Tayo, tinuro sa akin, wala baka diretso mo yan eh.
Dito na lang tayo.
Ay, di ba?
Magkano yun, no? Ito na yun. So ito na mga kabisyo, ano, Pabings. Moto and Bulalo sa Calauan. Antayin na lang natin dito. So yan, dito na tayo sa Pabings. Kalabaw.
Teka. Ayan. 9:17 na. So kakakain lang namin ng ano, gotong bulalo, kalabaw. Masarap. Pero,
Masarap, mananam.
mananam.
Mananam, samsamit.
Masamsami. Oh, lante. So, Pabings dito sa Calauan, Laguna.
Toppings.
Yan ay ano eh. Paboritong puntahan pala ng mga ano, ng mga nakamotor at saka mga nagbabike na katulad natin. So ito, energize na naman si Kabisyo. Kanina nagdadrama na si Kabisyo. Sabi ko, di ko na kaya, di ko na kaya. Pero ngayon, madaldal na ulit ako. <laughs> Malakas na. Full tank na. So ngayon, Calauan, then all the way to San Pablo. Pagkatapos ng Alaminos, Alaminos Laguna, Santo Tomas Batangas, Calamba, and pauwi na hanggang Carmona. Time. Okay mga kabisyo, time check. 9:24 na ng umaga. Nandito na tayo sa Pinya Capital ng Pilipinas. Ito ang Calauan, Laguna. So ayan yung ano, kita-kita natin yung malaking pinya. So ito, dito lang tayo. Yun, oh, napapasayaw. Si Kuya Sar. Grabe mga kabisyo. 9:53 na, 7 minutes before 10. Naahon na kami. So ito, mabilis kaming matutunawan ng ano ito. Cholesterol ng kalabaw. Oh. Ito, oh, medyo steep na yung ating ano, ating pinapadyak. Kita niyo naman yung ano, truck. Dahan-dahan siyang bumaba. Kasi delikado kasi eh. Dahil medyo matalim yung lusong. Lusong niya, pati yung ahon. Tarik. Itong siko na to. Ha. Ahon. Ahon pa more. Tarik. Ha. So yun mga kabisyo, pagkatapos ng ahon ito, medyo recovery at ang ganda sa harap ko ng bundok mga kabisyo. Nakapahinga din sa wakas. At hahabulin natin ang ating magiting ni Papi King! Si Papi King ang remate King. Yun. Ayan to, pahinga. Naku, ano. Mukhang ahon na ulit.
Ay, salamat. Sarap. Medyo malamig ang ano? Malamig ang hangin. Alas 10 na ng umaga. At ito, medyo recovery na to. Patag ng konti. Nakatikim kami. Kaya hayahay. Ganda ng view, oh. Okay mga kabisyo, 10:25 na. Approaching San Pablo City. Ito na yung arko. Ano yung landmark? Ahon pa rin. Dito sa San Pablo, Laguna. Ay, ay, ay. Parang mas masarap maglaba kaysa ano, magbike. Kasi pinaglalaba tayo, bakit pa tayo nagbike?
Kaya nga eh. Mahirap ng pagbaba ay pag-uwi. Dapat pa rin.
Oo nga eh. Pero kita mo yung nasa kanan mo, pinyahan.
Oo.
Ahon talaga. Gapang sa ahon.
May na ako.
Oo.
Di.
Ikaw ang bida dito, Paps. Sa vlog ko, ikaw lagi kita. <laughs> Si Papi King. Tigasin. Sila Papi Harold, mga macho yan eh. Macho Nuri. Baka may tigasin.
Nagmamadali yun ay may nakababad pang labahan doon.
Oh, mga macho yun eh.
Oo.
Ah, hindi ka anong ano. Hindi ka anong ahon.
Kaya ano pala,
Oo, okay. Pinakaba ko lang, pinakaba.
kaya pala hindi naman tanong mga yun eh.
Oo. Ayan, mga kabisyo. Time check, 10:47 na. Mag-alas 11 na. At nakahabol na kami. Kaya kami nakahabol kasi nantay kami. Mga ilang minutes kayo nakantay doon? Isang oras?
Nakailang minuto na kami hintay sa inyo.
Ah. So ayan, kompleto na kami ulit. Dito na kami sa San Pablo City. Nangunguna si Papi King. Papi King! Papi Jigz. Papi Harold. Iyon no, muntik na. Pero hindi tayo maliligaw. Ayan o, Riles. Dire-diretso na tayo, ganyan na yan. <laughs> Wala pang traffic.
Limaras na tayo.
So yan mga kabisyo, 10:55. Nandito na tayo sa San Pablo City, SM San Pablo.
Yun.
Medyo mga lusong na to. After this, Alaminos na tayo. So makita nyo naman, yung binabagtas natin, medyo matraffic na yan. Hanggang Santo Tomas, matraffic yan. Antayin lang namin si Sir Hazar. So nandito kami sa SM City San Pablo. Woo! Ayan o. Okay, water break muna.
Tayo ko sa San Pablo eh. Matraffic. Malubak.
Kaya ayaw mo na San Pablo, no? Matraffic dito eh.
Tapos sa may boundary nila, wala sa may Chao, grabe lubak.
Basta hanggang dyan sa kahit sa ano, hanggang dyan sa may Santo Tomas eh. Time check. Alas 11 G. 11:10 in the morning. Malapit na mag-12. Naiiwan na naman ako. Mabibilis sila. Grabe. Lalo yung road bike. Pero ako, pacing na lang ako. Mahaba pa yung ano ko eh. Mahaba pa yung biyahe namin. San Pablo pa lang to. Woo! Halos boundary na to ng Alaminos, Laguna. So dito, pagdating na naman ng Santo Tomas, hanggang Turbina. Kaya matraffic na naman yan. Talagang ano eh, yung ngayon makulimlim, buti naman makulimlim. Walang sikat ng araw. Kaya yun, hindi ganong laspag. Pero ako pa rin ang nahuhuli. Ito, ahon na banayad. Parang ang ganit na eh. Ayan, ang mga biyaheng ano, Lucena, Calauag. Yung mga bus na yan. Papuntang ano, Bicol. Ayan. Talaga ang hirap sumabay sa kanila. Barangay San Benito. Ano na to, Alaminos, Laguna na to. Barangay San Benito. Ayan, medyo patag ng konti. Ganit. Kanina pa kami pumapadyak na ano eh. Alas 5 na madaling araw. So yan, nabudol kami. Ni Kuya Sar, doon sa ano, binakit pa kami ng Jamboree. All the way to UPLB.
Pero ngayon, nakauwi na kami kung di kami nagdiretso doon. Pero, ano eh, para mas masaya, lagyan ng ano, spicy. Karoon ng ano, kakaibang ano to eh. Ito yung magandang budulan. Long ride na, tapos may side trip pa. Time check mga kabisyo, 11:24 na. So, medyo 30 minutes na lang, so kasi na. Dito sa Alaminos tayo. Alaminos Laguna, medyo matraffic dito, pero at least meron tayong daanan ng bike dito. So yun, talagang si Kabisyo ang pinaka kaninang nilalang sa kanila. Sa amin lima.
Sabi siya, pinakamalakas, lagi nauna.
Yun. Yeah. Ako pinakahuli.
Amazing.
Nagulat ako.
Incredible.
Woo! Time check, 11:45. Ayan. Oh, thank you. Kaya, no? Kay Sir Hazar, Mami. Alas ito yung tanghalian. Tapos ito, kailangan ko ng sugar. Gusto ko ng sugar. So ito, magsa-soft drinks muna kami. Ayan, oh. Soft drinks. Tara. Si Sir Hazar, ano, waiting pa sa mami.
Mami. Mami, at Pwede wala isa sa ulo ko.
Time check mga kabisyo. 12:40 na. At ito, napakatindi ng init. Mga isang oras din kaming nagkwentuhan at kumain na rin ng ano, si Cesar ng mami. Dahil di pa siya nagla-lunch, hindi pa siya nag-aagahan kanina. So kami naman busog pa. Tinapay na lang tsaka soft drinks. Medyo kabisyo nga pala ay hindi sanay mag soft drinks, pero dahil dito, nag soft drinks na ako kasi parang ano na ako eh, bagsak na yung sugar. So yung soft drinks may sugar yun, so kaya soft drinks na rin ako. Ang init na yun. Parang pulikatin ako ah. So yan, parang pulikatin ako. So yun, 12:49. Siguro mga 10 minutes akong nagpahinga mga kabisyo. Parang ano, nakaramdam na ako ng ano, tumitigas na yung kaliwa kong dito, hita. Papuntang dinte. So mga 10 minutes akong ano, nagpahinga. Tapos parang stretching na konti. So yan, nakarecover na ako. Masigla na ulit. Iwan na iwan na ako mga kabisyo. So ako na lang mag-isa. Marahil, pwede na sila muna. Tingnan ko naman itong pauwi na ito mga kabisyo. Solo ride na ako ngayon mga kabisyo. Iyon, no? Nasa Alaminos pa rin tayo at nakakasagsagan ng tirik ng ano, ng araw. Napaka maulap nga lang pero yung araw tirik na tirik mga kabisyo.
Eto na. Buti, hindi na ako nakakaramdam ng ano, pulikat kanina. Dito, oh, dito. Dito ako nakakaramdam ng ano, dito sa hita ko. Kailangan ko siguro ng potassium. Kaya mga kabisyo, binabagtas pa rin natin ng Alaminos. Nasa Alaminos, Santo Tomas na tayo. Pakiinit, hindi. Dati sasakyan, dito sa highway. Supposedly, dapat Laguna Loop kami ngayon eh. Kaya mga kabisyo, 120. Oh, ando doon na pala sila. Ito, inaantay sa akin.
Ayan na si Kabisyo Hiraya.
Ito na si Kabisyo, here I come.
Andyan na si Kabisyo.
Ah, tara.
Andyan na si Kabisyo.
Maya na, kararating lang namin eh.
Okay pa ako? Tara.
Ano Kabisyo?
Nakapag-shopping sa kayo?
Sila.
Hindi, nagtubig lang.
Yung dati, dinala namin.
Ah. Ah. 1:45 na mga kabisyo. Approaching Calamba City na tayo. Dito pa tayo sa Santo Tomas, Batangas. Then ayan yung boundary na ng ano, dalawang probinsya, dalawang bayan. So dito, nasa Batangas tayo ngayon. Any moment from now, nasa Laguna na tayo. So ito na yung ano, Arko. Welcome to Laguna, Calamba City. Ito, nasa Calamba City na tayo mga kabisyo. Solo na naman tayo kasi pinulikat ako kanina. Nagpahinga lang ako ng mga 5 minutes para ma-relax lang yung ano, tapos 5 to 10 minutes pala yun. Ito, ahon. Ang init. Makulimlim. Saan ka mulan? Ito na. Kaliwa ko ano eh, pinupulikat. Ah. Time check. Alas 2. 2 PM na mga kabisyo. So ito, tatawid na tayo ng ano, nakatulay ng ano, SLEX. Yan yung mga kumakalat na yan. Papunta na po kami ng Maling Batangas. Kasi ito yung mga galing Batangas naman mga kabisyo. Okay, giveaway sa nakaputi. Bigayan lang tayo dyan sa ano, kalsada. So ito na yung ano, expressway mga kabisyo.
Siyempre, hindi tayo kakanan. Kasi hindi man tayo 4 weeks. Ito, yung kakanan niya, papunta ka na Alabang or Manila. Pero tayo, diretso tayo, service road tayo dito sa Calamba. Okay? Dire-diretso pa rin ang ating ano, takbo. Eh, medyo makulimlim na at medyo umulan. Pero alam niyo naman si Kabisyo, umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo. Bisyo na to! Parang ano, GMA7 ha, servisyo ng totoo. Woo! Okay mga kabisyo. Oops, lubak. Medyo konting ingat, konting ingat. Preno. Ayan. Ayan na mga kabisyo. Talaga namang napakaganda ngayon ng panahon. Sana huwag naman umulan. Pero kung umulan, tuloy ang ating bisyo. Kasi nga, umulan naman ng umaraw, tuloy-tuloy tayo sa ating bisyo. Isang bisyo totoo. Okay, daanan natin itong ano, yung tricycle. Okay na. Pero sapat. Overtake, ingat. Okay, daanan natin ito mga kabisyo. Yan, no?
Ayun oh. Hello, Kabisyo.
Time check, alas 2:11 na.
Yun.
Okay. So, attendance muna. Papi King.
Present.
Papi Jigz.
Present.
Papi Harold. Papi Budol. Ah, Sir Sir. Yan ang ating, yan ang nambudol. Bumawi yan eh sa ano natin, yung putek.
Kasi tinatawanan ako nung nagko-comment eh.
Oo. Oo. Sabi ni Kuya Sir, nakakapagod magantay kay Kabisyo.
Babawi ako kasi tinatawanan ako ng mga nagko-comment.
So yan mga kabisyo, naka-loop na kami sa Makiling Loop. At ano, accomplish na si Papi Jigz. Tapos accomplish na rin to sa mileage.
Papi Harold.
So mga kabisyo, nakailan tayo?
101.
100. Siguro mga plus 30, mga 130.
Wala tayo sa Palmer Lake.
So ito na, ang ating ending. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy.
Dandan.
Ito na si Kabisyo, here I come. Hindi, hindi yan. So ito na, umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo.
Tuloy ang
Kabisyo. Bisyo na to!
Bisyo na to!
Ulan na nga talaga oh.
Ay putya. Wala yung salamin ko.
Kung gusto nyo magtagal, manood kayo ng mga vlog ni Kabisyo.